Ilang buwan kang hindi nagparamdam, ah.
Huwag kang magbuot kung hindi ako magparamdam sa'yo.
Natawagan kita, hindi mo sinasagot yung cellphone mo. O di kaya laging walang signal.
Jasmine, tinutuyo ko lang na hindi magparamdam sa'yo kasi nasasamukan ako sa'yo eh. Sumusubra naman ka, oy.
<laughs> Bakit masama bang mangamusta? Masamang magtanong kung kailan tayo magkikita ulit?
Hindi. Pero hindi naman tayo, di ba? Ang Lord kay paminaw ng lagi kang nagsamok-samok sa akin. Tapos hindi naman tayo. Tayo ba?
May nangyari sa atin, di ba?
May nahihitabo sa ating lahat ng tao. Yung lahat ng mga bagay-bagay, huwag mong bigyan ng ibig sabihin yun. Malungkot ako. Nadala ako ng emosyon. Yung nahitabo sa atin, kalimtan mo na yun. Huwag mo na yung huna-huna, huna-hunain.
Wala. Ayop ka. Sinabi mo sa akin na mahal mo ko, di ba? Tapos yung nangyari, wala lang, Arthur. Hindi mo pananagutan yung nangyari sa atin?
Anong pananagutan? Virgin ka ba? Parehas naman tayo nalilipay ah. Nalilingaw tayo ng pagbuhat ng ana-ana natin. Ay, garay.
Bastos ka.
Ipakabae no. Yo, bakit mo ko sinagpa?